Hi guys, mayroon tayong ano ngayon, mag-unboxing tayo ngayon kasi uh, may paborito akong ano, alam mo ba yung uh, parang yung mic, mic tapos mayroon siyang syempre radio, tapos ah, <laughs> radio, radio, hindi ko ma, ano, ano ba tawag nun? <laughs> Basta nakita ko lang sa TikTok yung yung kakanta ka, tapos mayroong mic, tapos pwede mong gawin sa bro, Bluetooth, yun yun. Gusto ko talaga bilhin. So, ilang beses na akong nag, ano, ilang beses na akong nag, uh, gusto kong bibili doon sa TikTok shop. So, uh, ano talaga, hindi, hindi talaga ako makasend. Hindi ko alam bakit hindi ako maka, maka, ano ng mga, ano tawag yun, hindi ko talaga mag-get. So, yung kaibigan ko dito, na si Grace dito sa, sa kasama ko sa, ay hindi, sa kabila siyang unit doon sa penthouse. So, ayun, nagpapabili ako sa kanya. So, dumating na guys, ito, kakanta na tayo mamaya. So, i-unboxing muna natin siya. Kung anong kulay. Ang sabi ko is pink kasi paborito ko talaga yung pink. So, ngayon, i-open na natin siya dito. So, ayun, nag, uh, nag-ano din kasi yun, nagbibinta din, nag, nagbibinta din kay si yun si, uh, si friend doon sa TikTok. Mayroon siyang TikTok shop din. So, mahilig din siya namimili ng mga ano, doon sa TikTok. So, ngayon, mag-unboxing, mag-unboxing tayo ngayon. Oh, di ba? Sana all. First time ko mag-unboxing, guys, na bumili, binibili sa TikTok. Sa TikTok shop. So, doon ito. Ito yung i-unboxing natin. So, di ko alam paano magbibili ng TikTok shop kasi hindi talaga makasend ng ano. Kasi yung account ko kasi guys, uh, yung ginawa ko yun nasa Brunei pa ako. So, nung nasa Brunei pa ako, so syempre gamit ko yung Brunei number. So, ngayon, ang nag-appear, hindi ko talaga maintindihan. Saka na pag may time talaga ako, pwede ako mag-ano. Ano ba to? Hindi ko ma, hindi ko ma-open. Ah, hindi ko ma-open guys. Kasi nakaseld masyado oh. Ayan oh. May address naman siya. Ano kaya dito ko na lang siya i-open banda? Ito. Dito ko na lang siya i-open guys. Nakalimutan ko magkuha ng ano eh. Magdala ng... Dito ko na lang i-open. <laughs> Hindi ko na siya i-open dito. Nahirapan ako mag-open kasi sealed siya dito. Sobrang sealed. Naka-sealed talaga siya dyan. Tapos, so dito na lang natin i-open. Baliktarin na lang natin kasi nahirapan ako doon sa sa main mismo. So, ayan. Mag-unboxing na tayo. Tara na. First time ko mag... First time ko mag, ano, mag-unboxing ng items na galing doon sa shop. Oh, lala. Look at that, guys. Ayun, oh.
Ayun, oh. Sobrang sealed nga siya guys. Oh, diba? Oh, ito, i-keep ko to siya. Hindi ko na siya, hindi ko na siya, gi, ano, hindi ko na siya sinira. Ito yung harap niya. Sobrang sealed siya guys. Oh, tingnan niyo, oh. So ngayon, i-keep ko siya. Kasi first time, lahat kasi ng mga first time guys, i-keep ko. <laughs> Ta, ang tawag nito, yung, um, mayroong mga address din dito kasi din. Tingnan natin. Hindi ko naman address yan. Pero sa kabila din naman. So ngayon, ayan guys, oh. There you go. So, i-check natin. Wala akong dalang, wala akong dalang scissor eh. Ewan ko kung may scissor dito sa taas. Dito ako sa taas kasi si Kuda nandun sa baba. At saka sobrang maliwanag doon sa baba. So, sabi ko, punta ako sa first floor kasi nasa penthouse nga kami guys sa Albany. So, ano, dito ako sa taas. Mayroon ding ano, mayroon pang sa taas. Pero dito, dito ako sa first floor. eleventh floor to eh. Hindi eh first floor. First floor lang ng kung saan kami nagstay. Pero, I mean, pang eleventh floor kasi nasa tenth floor, tenth floor yung ano namin guys. Hindi ko ma-open guys. Need ko tagla, talaga yung scissor, promise. I need, I think I need scissor. Wait lang guys ha. So, ito na guys. Nakakuha na ako ng scissor. Mayroon na tayong scissor. Ayan. So, i-open na natin siya. <laughs> Bumaba ako, nahingal ako. Ayan oh, nakalagay dito is wireless karaoke speaker. Ayun. Wireless karaoke speaker. <laughs> Nahingal talaga ako kasi tumatakbo. Ah! So, ito yung i-unboxing natin guys. Ayun. Wireless karaoke speaker pala. <laughs> Ayun. Unboxing pa more. Gusto, ang dami kong gustong bilhin doon. Kaso lang hindi talaga ako makaano. Ay, sana pink. Bakit iba yung box? So, ito guys. Tadadan! <laughs> Di ba uso ngayon to guys? Ah, ah, di ba? You know. So, ayan. I-open na natin. Pero siguro sa box lang siguro. Kasi pink yung order ko dito eh. So, ang nakalagay dito is wireless karaoke speaker. Mura lang naman siya guys. Sobrang mura. May mamahalin din naman. Pero dito tayo sa mura. Anin natin yung mamahalin. Mamaya mabagsak. Wala din, di ba? Kaya hindi tayo masyado mahilig sa mga ganyang mamahalin. Ayun, pink ang color. Ang cute! Look at that! Oh my gosh! <laughs> Ang cute ng mic! <laughs> There you go, guys. Ayun, ang cute ng mic! Baka need pa tong battery, no? Or isaksak lang talaga siya. No idea. Oh, ano siya? Um, Ayun. Yun ang color pink. Ito talaga yung color kung gusto, pink. Pero yung box lang siguro nila is, ano, ganito. Yan, nilagay lang na siguro nila dito. So, ayun. Ito yung pink na kulay. <laughs> Ay, tumatalo, tumatalo na. So, ano kasi nila, inopen ko kasi yung ano, record. So, yan guys. Mayroon na tayong pink na, pink na, uh, microphone. So, i-op-, itanggalin natin yung isa. Ayan, may pink na tayo. Ito talaga paborito ko. Ilang beses na akong <laughs> nagpindot-pindot dun sa ano. Hindi ko, hindi talaga ako maka, kung ano, maka-order. So, ayan. O, mayroon naman siyang ano. Ayan, o. Yun! Taradan! Wow! Look at this! Yun! Yan! My favorite pink. Hindi siya pink. Parang ano, uh, beige. Ah, tama ba? O, ganito yung kulay na to. Pink siya pa. Oh, ito pala pink. Pink pala siya. Light na. Pink lang. As in pink talaga siya. Yan. So, sobrang cute. So, guys, ito na yung ano ko. Ayun. K twelve. <laughs> Ayan, nakalagay dito. K twelve. So, guys. So, paano ba to? Wait. Babasahin ko pa siya, guys. Yung menu dito. Kasi may menu naman kung paano gagawin. Oh, may papel ba to? Ayun. Ito yung papel niya, maliit. Yan. Babasahin ko muna siya. Tapos, kakantahan na. There you go. Yun, unboxing the, unboxing na, unboxing karaoke speaker wireless. In fairness, wireless. So, ang cute lang kasi niya, guys. Mayroon siyang ano, may speaker. Tapos, mayroon, may, oh, mayroon siyang, oo, tama. Mayroon siyang <laughs> speaker, karaoke speaker, wireless, may mic, ayun. O, di ba? Ang cute. Kasi mayroon kasi akong ganito lang, yung mga ganito. Or mic lang talaga. Pwede yung mic na wala siyang speaker, pero i-connect mo siya sa YouTube. Yun. So, ito naman, mayroon siyang mic. Ayan. Pwede mo naman siyang kabiran kung gustuin mo ng cover. So, wala siyang cover. Kasi mumurahin lang naman siya. Is one eighty-six. So, ngayon, um, ano pa siya, guys? Free, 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 ano pa siya? Delivery. O, diba? So, thank you guys for watching. Mayroon na tayong, mayroon na tayong karaoke speaker. Yan! Da-da-dan! Ang cute. There you go. Yan. So, ayun. Babasahin ko lang to, guys. Tapos, anuhin natin. Um, Ang tawag nito, kakanta na ako. O, di ba? So guys, thank you for watching. Ito lang talaga yung ina-unboxing ko. Yun, paborito ko talaga guys, ang pink. At saka, gusto ko talagang bumili nito. Mayroon naman siyang two, ano, may dalawa siyang mic, pero aanin ko naman yung dalawang mic. Eh, ako lang naman mag-isa, di ba? At saka wala naman akong kalaban dito na mag-karaoke kami na ano, di ba? Wala naman. So, ako lang talaga mag-isa. So, isa, isa lang talaga in-order ko na isang mic lang. Ang konti lang naman din na ano, walang hindi naabutan ng two hundred ang ano niya, kung dalawang mic. Hindi naman siya naabutan yata ng two hundred or two hundred something. Pero isa lang talaga gusto ko. So, ito talagang paborito ko yung color. Oh, thank you guys. At salamat kay friend Grace na ano, tala, salamat kay Grace kasi inutusan na. <laughs> Sabi ko order kasi nasa shop lagi kasi siya eh. So, siya lang mabilis lang maka-order ng something. So, mayroon pa kaming in-order doon na spam, ganon, yun. So, i-unboxing din natin yan kung anong mukha doon. So, guys, ito lang guys. Thank you for watching. Bye-bye! Salamat sa mga nag-support dyan din. Dahil salamat sa mga nag-support. You know. Bye-bye guys. Happy weekend! Wireless karaoke speaker. Beautiful. Look at that, guys. Ooh la la. You know. Sana all. Ang cute ng mini karaoke, guys. Promise. So, kung anuhin natin siya, wait lang nga, nasa na yung light? O, di ba mag-steady siya, may red color. Tapos, ayan. Ang cute ng karaoke. <laughs> O, di ba ang cute? Ayan, oh. So, green niya. Iba-ibang kulay naman siya. Ayun, may blue. Ayun, there you go. Ito. Ayan. So, try natin i-off ang, i-off ang light. Hey, Kuda, what's up, my baby? Oh, there you go. <laughs> Si Kuda, matapakan kita. Oh my gosh, look at that. Different colors. Oh my gosh. So, ibalik natin siya doon sa ano. Ayan, oh, ayan. Paiba-iba yung kulay niya. Hey! <laughs> How many karaoke. Nice. Ang lamig ng room ko, guys. Oh my gosh. Very cold. Ayun. Tapos, meron din siyang, ano, ayun, paiba-ibang kulay. Yun. Ayan. Order na, in-order ko sa TikTok.